Hello guys! Welcome to Angel's Official Channel. Ito na po. Magandang buhay po sa inyong lahat and sana po nasa ano kayo. So medyo makalat po yung likod ko, hindi pa ako nakakapag-ayos. And then ito po tayo, dito po tayo sa unboxing ng aking ipinadeliver na ano. So buksan na po natin, mag-unbox po tayo. So by the way nga po pala, natapos yung malakas na ulan dito sa Dubai. And <laughs> naku, reported na may mga namatay. So, unexpected po. Pero, naman po talaga eh. Pero, thanks God because hindi naman po kami naging apektado. And although, so, jaran, ito na po yung aking video making kit na in-order ko po sa online. So, hindi naman siya masyadong expensive, kumbaga. So, tara, buksan natin kung ano yung laman sa loob. Bali, 2 days ko itong hinantay kasi ano, maganda lang siya, kumbaga na ano ko siya. Wala na laman sa loob. So, meron siyang remote. Meron siya noong parang yung charger niya. Meron siyang kasamang microphone. Ayan. At saka, meron din siya nitong, ito yung pinaka, ano niya, tripod. Naku, pag-aaralan ko pa kung paano to gamitin. So, <laughs> ito siya. And then, syempre, meron din siya nitong, ano, ito yung i-atas mo para siyang mag-hold ng cellphone mo. So, ito siya. And, higit sa lahat, meron din siya noong pinaka lights. But let us see kung paano ba to. Battery operated siya. I think double A. Let us see kung double A nga po. At least, battery operated na ano siya. And then, ayan. So, kung paano pag-install, yun lang ang hindi natin alam pa. So, let us see kung ano yung itsura ng, ayan. So, sundan po natin to parang pinaka-guide. So, meron na po akong video making kit or video vlogging kit na medyo social ang dating. So, Pag-aaralan ko po ngayon kung paano ko siya. Ayun, so ipupush lang pala to, yung ipipress mo siya, and then aangat na siya. Oh. Press, then aangat na siya. So anyway guys, <laughs> nag-unboxing lang naman tayo, and then let us see kung paano ko to siya i-operate. Ngayon kapag na-i-operate ko na, i-update ko kayo. So, yan lang po yung ganap ngayon, no? So, ito po yung complete na ano. Oh. Bali, ang bili ko po dito is a 49 or bali 50 dirhams. So, kung i-convert nyo po sa Philippine peso is, kasi times 15 ngayon, more than 500 or 600 something. So, ito may ilaw siya. Titingnan ko po kung anong battery yung kakasya sa kanya para magamit natin ayos. So, yun lang yung ganap guys. Thank you so much. Ano ko na lang kayo, update ko na lang kayo kung ano yung ano, and then ito pala, oh, meron siya noong ano. Pagka gagamitin ko, i-connect ko doon sa ano ko, sa cellphone ko, sa camera, and then ito siya. Parang pinaka-remote niya. So, hope in guys, and then kapag na-install ko na, update ko kayo. Thank you so much for watching. Thank you, thank you. So, ayun guys, ito na nga, di ba nag-unbox tayo kanina na itong ano. So, ito yung aking video making kit. Ang kanya pong brand is I-49. So, kanina ipinakita ko po sa inyo yung kung ano yung laman sa loob. So, ngayon, kung paano naman po natin i-assemble and kung paano natin siya gagamitin. So, ang ganda po niya. So, ito po yung naging laman. Ito po yung pinaka-tripod niya. Yan. So, ito po para maging ano, para mai-ano niyo siya, maiangat, ipipress niyo po dito sa may side po dito ipipress. So, atin po munang i-assemble po. Ano po? Ito yung laman tripod, tapos yung kanyang LED light o yung lightning niya. Meron po siyang shutter na i-connect niyo po sa Bluetooth nung gagamitin yung cellphone sa pagkuha o pag-shoot. Ito po yung connector ng microphone. Iaano niyo po sa inyong cellphone din doon sa kanyang microphone. Meron din po siyang kasamang microphone. And syempre, ito po yung holder ng ating cellphone. So, nag-elastic po ito. Dito po natin ilalagay yung cellphone natin. So, tara guys, ating i-assemble na. So, nung una, ano eh, na ano ko na. And then, one thing is, ito po pala is battery operated na siya. Ayan. Ay. Na ano ko siya. Ito po yung on and off niya sa side. On. So, magbiblink po yan. Ready to pair na po sa Bluetooth na gagamitin niyo doon sa cellphone niyo. And then, ito po ay, so it will, ano po to, yung ginagamit nating battery ng relo. So, yung pong bilog, kung maubos man po, may nabibili naman po nito sa store. Yan. Yung laki niya.
So, ito po yung shutter o yung remote na tinatawag para makonect nyo po yung inyong camera dito sa shutter. And then, hindi na po kayo pindot na pindot sa mobile nyo, kundi dito na po sa shutter. And then, ito po ay battery operated naman po ng AAA. AAA battery po. So, kanina, nag-testing po ako, tinignan ko kung ano. So, AAA po ang battery na. Yan. Napakaganda po niya. Kanina, sabi ko is halagang 40. O, let us say 50 dirhams. I-convert niyo po sa 15 times 30 na lang. 15.30 kasi medyo malaki ang palitan ng dirham. So, nagre-rate po ito ng 700 plus. So, tingnan niyo naman guys. O, diba? Ang ganda niya. Nagiging medium siya. Yan. Pwede niyo pong ilagay sa may likuran kung madilim para maging maganda po yung dating niyo. Flawless. O, diba? <laughs> So, yan po yung function niya. So, tara, ikabit na po natin. So, syempre, unahin po natin itong tripod. Paano ba ito i-ano? So, ito po ay madali lang po. Ibubuka nyo lang po siya. Yan. And then, so, magsisilbing paa na siya. Parang tatayo siya. So, ito naman po, para mapaangat nyo, ipipress nyo lang po itong side na to. Aangat na po siya. Yan. So, ngayon, ikakabit naman po natin yung pinakapang-hold ng cellphone. So, ito po yung nagko-connect ng ano. So, napipihit po ito para mai-attach po natin yung yan. So, pipihitin na po natin, i-connect po natin. Milet, manood ka neto ha. Manood ka ng vlogs ko na to. Kasi pag ano, papauwian kita neto. Diba? Papauwian kita neto, Milet. <laughs> Tamang-tama to pagka brown out sa inyo, eh, battery operated to, napakaganda niya. Medyo i-close ko lang po muna ito for a while para maikabit ko siya ng ayos. Ito po yung nag-hold ng cellphone. So, hihigpitan niyo po dito. Napipihit po ito. Yan. So, yan guys, mahigpit na siya. So, ito po yung elastic. Dito niyo po ilalagay yung cellphone niyo na gagamitin pang vlog. Yan. So, make sure na hindi po siya maluwag kasi para hindi malaglag yung cellphone. Ano po? So, now, meron po ito yung pwede nyo ditong i-detach yung inyong lights. Ito po.
So, gaya po ng ano, i-ano nyo po ito, ilulus nyo. And then, so ayun nga guys, naikabit na natin yung, naiano na natin yung tripod, tsaka yung lagay ng cellphone. So, ikakabit naman natin yung pinakailaw niya. So, ito po yung hole na kung saan i-connect nyo po itong may bilog na to. Napipihit din po ito kagaya ng isa kanina dito. So, i-aano po natin siya. Yan. Parang ganun siya. Oh. Then, meron po siya noong pinakaano. Tignan niyo po. I-attach nyo po. Ayan. Then, pipihitin nyo po para humigpit siya. So, pipihitin nyo po para maging mahigpit siya. At nang maging stable siya sa, yan. Higpit na siya, guys. Hindi siya para malaglag, no? Ganda. Wow. <laughs> Ang ganda-ganda. Ganda po nito talaga. And then, so meron na po tayo nito na i-connect na po natin. Ito yung patalikod, paharap, depende po sa pagkaka-attach nyo nito. Basta meron po siya makikita kayong mga connector. Ilalagay naman po natin yung ating microphone. O, diba? Ang taray, may microphone ka na, may ilaw ka pa, may tripod ka pa. Okay, so tulad po ng paglalagay nito, meron din po itong bilog. Yan. At meron din naman po itong dito niyo siya ipapasok yung kanyang pinakaano. Yan. Ganyan po siya. Gawin na natin, guys. Yan. Diba? Ang taray. Oh. Medyo iaayos lang po natin ang paglalagay para maging saktuhan po yung ano. Yan na, guys. O, diba? Ang ganda-ganda niya. So, ngayon, ito naman po yung connector noong microphone doon sa cellphone na gagamitin niyo. Try nga natin, guys. Ang ganda nga. Promise. Hindi ka lugi dito kung mag-vlog ka, kung vlogger ka talaga. You're claiming that you are a vlogger, so you need to have like this. <laughs> Para man maging social yung dating mo, di ba? So, may shutter ka pa. So, try ko po, kunin ko lang yung isa kong mobile. Ang aking walang kamatayang iPhone 6S Plus, which is kasing antik ko na rin. <laughs> This is really, it's been long time nung nabili ko to yung first labas nito. So, ito yung gagamitin natin, guys. Yung iPhone na gagamitin natin na pang connect dito. So, ilagay ko na muna ito. Ito po yung connector ng microphone.
Ayan. Then, i-connect ko siya sa aking cellphone dito. Para ano, so i-ano ko lang po muna. And then, yung Bluetooth, i-connect po natin yung Bluetooth, no? Yan. So, patay po yung Bluetooth ko. So, i-ano ko. And then, buhayin po natin tong shutter. Para nai-ano ko na siya kanina. Nai-ano ko na, nai-pair ko na siya. So, bubuhayin po natin tong shutter. Meron po ditong on and off. On na po siya. So, ngayon, connected na po siya. Automatic nakakonect. So, ngayon, ilalagay ko po ngayon ito dito. Gagamitin ko siyang, ayan guys. Aray. So, ilalagay ko po ito sa, ayan, yung microphone po, nakalagay dito sa ano. Ayan guys. So, kung hindi ko po ititindig, pwede ko naman pong hawakan habang halimbawa nagbo-vlogs ako. Pwede ko pong hawakan. So, yan. So, i-open ko po yung camera. Yan. Kumbaga video. Tingnan nyo guys. Pansinin nyo guys. Oh. Yan. So, mag-shoot ako. So, bubuksan ko yung ilaw. Try lang natin guys, no? Para, yan. So, ngayon, since na nakaano ako, gusto ko na ng video, mag-i-start po ako ng video, ipipress ko lang po ito since na nakakonect na po ako. So, tingnan nyo po. Yan. So, mag-i-start na po yung video automatic. Kasi naka-bluetooth, so automatic po yan na. Yan, umaandar po yung video ko. Wow guys, ang ganda-ganda nga, ang taray. Ayun guys, matapos natin i-assemble, kung gusto niyo ng pahawak, so isasara nyo to. Pwedeng hawakan na lang. Pwede nyo i-press nyo itong ano para tumindig siya. Ayan. Press nyo siya. Para naka-anggulo siya sa ano, anggulo ko. <laughs> Yan, pwede nyo pong, ayan, ganyan lang siya. Or, kung gusto nyo naman po na ititindig nyo lang siya, i-open nyo lang po ito. Yan po, napaka-easy lang po. And then, itindig mo po siya. Yan, medyo i-ano nyo lang po, i-angle nyo po siya. Ang kalat ko no guys, pasensya na po. Kasi wala pa akong time na maglinis ngayon. Pero, yan, medyo ipipress nyo po ito. Press nyo po. Yan. Then, i-ano nyo po siya, i-angle nyo po siya. I-angle nyo po. Yan. Then, itindig nyo siya. Guys, ayan na.
And then one thing na na-discover ko kanina is ito. Pwede nyo siyang i-ano dito sa tripod naman na ginagamit kong isa. Kung gusto niyo siyang medyo mataas, mapataas nyo. Pero para sa akin, mas convenient po kung ganito. Then lalabitin mo na lang siya. Ang ganda-ganda po guys. Hindi po kayo lugi kung bibili po kayo nito. Magagamit niyo po ito and ang quality po is depende naman po ang quality ng isang gamit. Murahin man o mamahalin sa gumagamit. Ano po? So, parang pagmamahal, depende sa nagmamahal at sa minamahal. Para magtagal. Kahit long distance siya, di ba? <laughs> So anyway guys, yun po yung ganap natin sa channel ko. Sa aking, yan. So, ang ganda po, meron na naman po tayong kaakibat sa pagbablog na mura siya pero affordable naman po na mabay nyo kung talagang nagnanais po kayo maging tunay na vlogger. So, eto na po. Ang kanya pong siya. Yan. Pwede niyo po itong i-search sa online. Basta ano sa Amazon, meron po ito. Hindi ko lang po alam kung magkano sa Amazon. Kasi mostly sa FB po ako tumitingin ng mga for market price. So, ito po. AY49 Video Making Kit. So, ito po yun. Promise, ang ganda po niya. Napakagandang gamitin po. Friendly. Kumbaga. So, try niyo po guys. I-search niyo lang po sa Amazon or sa ano. I am not promoting any shop here, but as for my experience, napakaganda po. Kasi kung talagang gusto niyo ano, unti-unti kayong bumili ng gamit sa pagbablog, why not, di ba? Yan. So, for 50 dirhams, which is amounting of 50 dirhams, i-convert natin sa Philippine peso. Ewan ko lang po kung sa Lazada meron nito. It will be rating like less than 1,000, let us say 800 sarado. Kasi po ito ay free shipping, kaya hindi ko po alam kung magkano kung sa shipping pinila is magkano yung i-aas nilang amount. So, ito guys, ang ganda niya, promise. Diba? Ang ganda-ganda niya, may ilaw ka pa. Pag brown out sa atin, o gusto niyo mag-vlog, o ayan, o, diba? Ganda niya. And kagandahan po is battery operated po siya ng AAA. Guys. O, diba? Thank you guys. Doon po sa mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe sa channel ko. Siyempre, subscribe ka na para marami kang mapanood na mga ini-upload ko na content, pwedeng unboxing, pwedeng gaming, pwedeng singing, pwede na rin mga chuba-chuba na kaek-ekan. Kaya, subscribe na, i-press mo na rin yung bell button mo ng all notification on. So, kapag po ako nag-upload, automatic, andoon na. So, bye-bye guys. Ingat kayo palagi and lagi niyong tatandaan, love kayo ni Warrior Queen. Thank you. See you again on my next vlog.